Department of Education sa bayan ng Donsol at Province of Sorsogon, kung saan ito ay ikinover ng ilang mga mamahayag. Isa rito ang isang mamahayag na kinilala na si Ginoong Mar Romero, isang uh, reporter ng uh, ninety-two point nine ng Donsol sa ilalim naman ng Wow F M City of Province of Sorsogon. Ayon kay Mar Romero, ganap na alas nuwebe beinte kaninang umaga ay binuksan ang kick-off ceremony ng Brigada Eskwela. Di niya sukat akalain na kanyang kakausapin sana ang Honorableng Vice Alcalde na kinilala naman ito ang naturang Vice Alcalde na si Ginoong Advincula, ngunit ang isinalubong sa kanyang good morning ay suntok sa kanyang mukha at sa kanyang ulo na kinagulat naman ng mga mamahayag sampu ng biktima na si Ginoong Mario Maromero, singkwenta y nuwebe anyos, at reporter ng naturang himpilan sa bayan ng Pilar at ng Wow F M City of Province of Sorsogon. Kaugnay nito, hinimok na magpapatala sa himpilan ng pulisya. Kagad naman na tumugon ng P N P sa bayan ng uh, Donsol at pinamedical pa ang naturang media practitioner. Lumalabas na tama nga ng suntok ng kamao ng dati ng uh, incumbent Vice Mayor na si Honorable Salve Advincula ng bayan ng Donsol. Ayon sa investigasyon ng Philippine National Police at investigasyon din ng himpilan ng Wow F M Sorsogon at Frontline ng Pilar, ay nagsimula ito. Nito nakalipas na mga buwan na nag-attend ito ng regular, regular na sesyon. Ay inatake siya ng kanyang rayuma, kaya napilitan siyang itaas ang kanyang paa na masakit. Subalit ipinaya ito ng Vice Alcalde sa harap ng regular na sesyon at pinalayas pa sa loob ng Sangguniang Bayan na naturang mediapractitioner. Sa pagkakala ng biktima na mediapractitioner na hindi ito'y tapos na, kanina pa na ay mayroon pang pangalawa. Sa ngayon, hinihintay na mag-aksyon ang kapisanan mga broadcaster ng uh, Sorsogon, sampu naman ng print para anya kalampagin ang ganitong asal ng isang elected official.
Mm-hmm. Okay.
Mula rito sa lungsod ng Legazpi, lalawigan ng Albay Bicol Region, reaching millions worldwide for seventy years. Leo Barcellano, Tatak R M N.